Dominar 400 brake problem? Narinig mo na rin ba ito? Maraming bagong Dominar owners ang nagtatanong, bakit parang mahina ang brake ng motor ko?
Kahit diin mo na ang apak, parang wala pa rin ang kapit. Kung nararamdaman mo yan, hindi ka nag-iisa. Ako rin, parehas ang naging experience ko. Kaya sa vlog na to, pag-usapan natin kung bakit ganito ang preno ng Dominar at kung ano ang pwede mong gawin para mas mapaayos ang performance nito. Una sa lahat, hindi po ito sirang preno. Sa totoo lang, ganito talaga ang behavior ng rear brake ng Dominar 400. Bakit? Dahil ito ay parte ng design ng motor at physics na pagpepreno. Ang preno kasi ng motor ay may tinatawag na 70-30 braking rule. 70% ng lahat ng preno ay dapat manggaling sa front brake, habang 30% lang sa rear. Ibig sabihin, ang front brake talaga ang pangunahing nagpapahinto sa atin. Kapag nagpipreno ka, ang bigat ng motor mo ay lumilipat sa harapan. Kaya ang front wheel ang may mas malaking traction. Ang likod, magaan, mas mabilis mag-slide. Kaya ang Dominar may malaking disc brake sa harap at mas maliit sa likod. 320 mm sa harap at 230 mm naman sa likod. Kaya kung iniisip mong may problema ang rear brake dahil mahina siya, hindi po sira yan. Normal po yan. Pero may mga bagay kang pwedeng gawin para ma-maximize ang performance nito. Una, maintenance. Check mo lagi ang brake pads mo, baka manipis na. O glaze, yung sobrang kinis na hindi na kumakapit. Pwede mong buhusan ng brake cleaner ang disc at lihahin ng konti ang pads kung kinakailangan. Siyempre, check mo rin ang brake fluid kung madumi na o may hangin sa linya. Pwede mag-cause ng malabnaw o walang kapit na preno. Nung nagpa-PMS ako sa 23,000 km odo ko, sinama ko talaga sa checklist yan. Brake fluid, pads, at adjustment ng pedal. At oo, gumanda talaga ang preno pagkatapos. Pangalawa, technique. Maraming bagong riders ang nasasanay palang gumamit ng front brake. Pero sa Dominar, kailangan mong i-prioritize ang harap, sabay ng likod bilang support. Gawin mong habit ang paggamit ng parehong preno. Mag-practice ka sa safe na lugar. Apply 70% front, 30% rear. Dito mo mararamdaman ang tamang timpla ng preno ng Dominar. Ako mismo, noong una, puro rear brake talaga. Kaya parang wala talaga akong preno. Pero nung natutunan kong gamitin ng maayos ang front brake, boom, laking improvement. Kung gusto mo pang dagdagan ang kapit ng brake mo, pwede kang mag-upgrade ng pads. Marami sa community ang nagpapalit ng pads. At isa pa, i-check mo ang pre-play ng rear brake pedal. Baka masyadong malalim bago kumagat. I-adjust mo para mas mabilis ang response. So ulitin natin. Walang sira ang rear brake ng Dominar. Ganun talaga ang design. Front heavy ang preno dahil sa 70-30 rule. Gumamit ng parehong preno, prioritize ang front.
I-maintain ang brake pads, fluid at disc. Pwede mag-upgrade ng pads para mas solid ang performance. Kung alam mo na paano gamitin at alagaan ang preno mo, walang BrakeProblem, kundi brake confidence. Ride safe, ride smart. Ako si RobiMoto and this is Real Ride, Real Talk. Paalam!